Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill No. 9349 o an Act Reinstituting Absolute Divorce as an Alternative Mode for the Dissolution of Marriage. Nakakuha ng 126 affirmative votes ang House Bill na inakda ni Albay Representative Edsel Lagman sa plenary session na ginanap nitong Miyerkules, May 22. Nasa 20 kongresistang nag-abstain o hindi bumoto habang umabot naman sa 109 ang tutol na maisabatas ang panukala. Bagay na hindi naman umano naging hadlang sa mga mambabatas na pabor sa divorce. Ang pagsusulong na maisabatas ang absolute divorce ay para umano sa kapakanan ng mga anak ng mag-asawa na nasa bingit na ng hiwalayan. Layon umano nito na iligtas ang mga kabataan mula sa stress at sakit na dulot ng mga problemang pinagdadaanan ng kanilang mga magulang, gaya halimbawa ng hindi pagkakasundo at madalas na pag-aaway. Sa ilalim ng panukala, pahihintulutang magsampa ng petisyon para sa absolute divorce sa mga sumusunod na batayan. Legal separation sa ilalim ng Article 55 ng Family Code of the Philippines. Annulment of marriage sa ilalim ng Article 45 ng Family Code. Tuluyang paghihiwalay ng mag-asawa na may 5 taon nang hindi nagsasama bago na ihain ang petition for absolute divorce at wala ng pagkakataon na magkaayos pa. Psychological incapacity sa ilalim ng Article 36 ng Family Code. Irreconcilable differences at domestic o marital abuse na nakapaloob sa Republic Act 9262 o Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Samantala, kabilang naman sa grounds o batayan para sa diborsyo ang grounds para sa legal separation na salig sa Article 55 ng Family Code of the Philippines gaya na lamang ng physical violence, grossly abusive conduct, moral pressure to compel the petitioner to change religious or political affiliation, attempt of respondent to corrupt or induce the petitioner or to engage in prostitution. Kabilang rin sa mga batayan ng final judgment sentencing ng respondent to imprisonment of more than 6 years, drug addiction, habitual alcoholism or chronic gambling, homosexuality, bigamous marriage, marital infidelity, attempt by the respondent against the life of the petitioner, at abandonment of petitioner by respondent without justifiable cause for more than 1 year. Samantala, nakalusot na rin sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill 10423 o ang Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa.
Layon umano nito na maging kabilang ang lahat ng senior citizen sa Pilipinas para maging pantay ang pribilehiyong natatanggap ng mga ito. Mahirap man o mayaman ay sakop pa rin sila ng programa. Sa ilalim ng panukala, ang mga senior citizen na hindi tinuturing na indigent ay tatanggap ng 500 pesos na buwanang pensyon. Nakasaad rin sa panukalang batas na sa loob ng 5 taon ay maaaring magkaroon ng karapatan sa isang universal social pension na nagkakahalaga ng 1,000 piso ang lahat ng mga senior citizen kahit mayroon na umano silang natatanggap na benepisyo sa iba pang pension providers. Batay sa datos ng DSWD, may humigit kumulang 4 na milyong indigent senior citizens mula sa humigit kumulang 12 milyong senior citizens sa buong bansa. Oras na maisabatas ang panukala, ililipat ang pamamahala ng programa mula sa Department of Social Welfare and Development sa National Commission of Senior Citizens sa loob ng 3 taon. Sa iba pang balita, nagkaisa ang House of Representatives na aprubahan ang panukalang nagpapatibay sa voter registration at pag-institutionalize sa online registration system. Walang tumutol sa pag-aproba sa House Bill 10178 o Overseas Electronic Registration and Voting Act na nakatanggap ng 188 affirmative votes. Sa ilalim ng panukala, papayagan na ang online registration at pagboto sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng biometric data ng mga overseas Filipino applicants sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa oras na lagda nito ng Pangulo bilang isang ganap na batas, aamyendahan nito ang Section 6 ng Republic Act 9189 o ang Overseas Absentee Voting Act of 2003. Layunin umano ng panukala na palawigin ang pagpili sa pagpaparegister at pagboto ng mga Pilipino na nasa ibayong dagat at pahintulutan ng mga ito na makapagparehistro o mailipat ang kanilang rehistro sa pamamagitan ng electronic registration. Karen Maurilio, CLTV 36 News.